Hello, what's up mga kamaster, no? So, kanina video makita nato, no, na don't judge the book by his cover. So sa una, kani si Diwata, gina lockdown ni siya. Nani siya kani siya street vendor. So wala na tag ang panahon na nahimo siya isa ka kuan, isa ka successful na street vendor o nahimo siya isa ka businessman karon na sikat kay na businessman sa Pilipinas, and then sikat kay siya na si na kuan na social tawag gani kaning content creator, kumbaga vlogger na street vendor sa Manila. So mo ni siya si Diwata Pares. So basig unsaon day og kuan daw, no, lahi gid ang Pinoy. Ngano ang Pinoy pag na sila nay ubos na tao na mo kuan, mo angat o di kaya mo ubos na tao na mo boom, kumbaga mo successful, ang kaning mga medyo na kaya gamay, mga siluso kayo, kumbaga ilang ginabash na dayon, ilang ginapangitaan og ingana ng mga documents. So ikapila na ni si Diwata Pares, no, si Idol Diwata na nakabalin-balin tungod kay ingana nagapangitaan siya mga papel. Pero sa ni karon nakita niyo sa video, same lang gyapon ang senaryo, ginapangitaan siya papel. So paminawon niyo mga kamaster, giunsa niya pag-explain sa mga tao na gusto siya i-down. Pero saludo ko kang kuan Diwata Pares. Same attitude, same goal, dapat maging successful ta sa sarili natong mga kamot, dili sa mga kuan, mga illegal na trabaho. So thank you for watching, guys. So tanawan niyo ang video ni Diwata Pares. Ingani ka kuan, ingani siya ka successful sa iyang business na is nagsugod sa pinakaubos hangtod karon na sikat na kayo. So tanawan niyo mga master.
Hindi pa ako mayaman ha, nagpapayaman pa lang sana ako, pero bakit daming ganyan? Galing ako sa hirap, alam yung sitwasyon ko, nagmula ako sa ilalim ng tulay. Sa kasipagan ko, may ganito na ako ngayon, ang dami niyong ano, ang dami niyong harap. Ano ba gusto niyong gawin ko sa buhay ko? Di ba? Pilipino din ako, taong Pilipinas din ako, butante niyo rin naman ako dito sa Pasay. Yun lang naman sa akin, wala akong question doon, pero sana naman, di ba, lahat naman ng papel niyo, inaano ko naman. Pag sinabi, salita yun, nagpagawa ko ng kitchen dyan. So ano pa ba, hindi pa yan tapos, hindi pa wala yung kitchen. Ano siya sumagot ako dyan ah? Ano ba yung unang ina dito? Bakit nasa-coordinate ako? Wala ako sa City Hall. Sige lang, basta pupunta ako doon. Kailan ba ako pupunta? Mamaya? Dito na ako kay Diwata. Sige, kasi di ba, para alam nyo, hindi kasi magpo-closure kayo na pag-comply naman ako. Hindi naman tama yung ganun siguro bilang isang mamamayan. Saan ba ako lugar ano ba gusto niyo mangyari sa buhay ko? Yan lang naman yun eh. Kasi ako lahat ng sinasabi niyo, pag-comply po ako, lahat ng sinasabi niyo, lahat ng requirements na kailangan natin, may pag-coordinate naman po ako sa inyo. Ang nakakalungkot lang kasi may closure ako. Eh bakit sa dami ng vendors, ako lang lagi nakikita niyo? Ito ba dito ng malalaking tindahan dyan, meron bang mga
Mukhang ipapasara na naman ata si Diwata ah.
Yun lang naman sa akin, kuya, maging patas lang po sana tayo. Ako wala akong question doon, pero sana naman lahat niyo na lang. Kasi ako naman lahat ng 2x4 ko, sabi niyo, meron, plano ko naman. So, kasi ang nangyayari kasi parang hindi naging patas yung laban.
Huwag naman sana ipasara. Laban lang, Diwata, laban lang.
Kasi alam mo sa totoo lang nakipag-coordinate ako sa inyo.
Kaya mo yan, Diwata, kaya mo yan.
Lahat-lahat, all in all.
Kaya mo yan, Diwata, kaya mo yan.
Bawal masisip, bawal masisip.
Kaya mo yan, Diwata.
Walang alik, walang alik. Ito ha, ito, vlog pa to ako, ito, wala akong question. Pero sana naman maging patas lang po yung laban. Kasi may closure order, na ipag-comply naman tayo, lahat ng requirements naman, kung kaya ko mag-provide, pinoprovide ko naman. So, di ba yun lang naman eh. Balikan mo yung pangalan.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Sikat na yung pangalan niyo eh. Sige, pupunta po ako doon.